Kailangan huwag niyong ma matindihan ng tago, ha? Wala dapat, mayroon.
<laughs>
Palabas na.
Oh, teka, tigil ka muna. Andiyan sila. Ang daya ni Martin, ah. Si...
Kanino yan?
Ano naman? Doon, oh. Sa bat uh, basket si Lengleng. <laughs> Isa-isa muna. Na wala na.
Okay.
Ready na kaya?
Ready?
Ready?
Ay, kapindot na yun.
Game na!
Go!
Now!
Go, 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 go!
Let's go! Let's go!
Ay, galing!
Nakita.
Tama yan!
Kaya, nakita eh. Ano?
Hanap, hanap, hanap!
Hanap!
Hanap, hanap!
Hanap! Sana, dali!
Ay, ay, dito pa! Meron pa dito, dito! Meron pa dito! Ay, dito! Naman ka dyan! Nauna dyan si ano.
Lisi, Lisi!
Dalawa.
Lisi!
Galing!
Dami dyan. Wala dyan, wala, wala, wala sa loob. Wala sa loob.
Din, din! Din, ano natin?
Oh, nadali, oh, nadali isa.
Hanap, hanap, hanap. Oh. Ano, hanap?
Hanap pa, hanap.
Ano, hanap?
Hindi ah. Nalalamang hanap ka kung hanapin mo itlog.
Dito, hoy! Liya, wala dyan!
Oh, may nakita.
<laughs>
Kita. Ito ko nakita. Oh.
Zero pa rin si Dali.
Dali, galingan mo! Diyan, dali, maghanap ka dyan!
Yan! Dali, wala ka pa!
Ah, ba ito?
O, hanap pa dyan!
Nadali, nadali na yung dalan.
Dito, dali! Hanap.
Ah, dali, game, game, game!
Ano pa, ano pa, dali, dami yun.
Ah, find, find! Oh, ang dami ng egg!
Dalawa! Dali!
Oh, yun na, nakita na. Kaya, kaya, nadali dalawa. Ah, ah.
Hanap, dali!
Dito, maghanap!
Hanap pa, hanap pa, ang dami pa.
Uy!
Liya, hanap, Liya! Ano, nasan ka?
Ang dami pa niyan.
Pati buko ginaya ni ni. Si Natalie, wala! Ah, doon na.
<laughs>
Ang dami na ni ano. Oy, ano, ano pa, dali!
Nilagay mo.
Kapita mo lang yung egg mo, mamaya bibilangin yung egg niyo.
Sa bahay niyo wala.
Ah, Ethan!
Sa bahay niyo wala.
Ilagay mo doon sa box na maliit.
Dali.
<laughs>
Ito, nakakalim mo na.
Hanap! Si Leah talaga naghahanap, oh. Oh.
Wa, ah, ano yan?
<laughs>
Oh, di abot, di abot. Hindi abot.
Oh.
Oh, meron pa yan. Wala na dyan.
Dito, doon lang, doon!
Doon, doon, Leah.
Wala dito! Doon lang!
Uy, lagay mo yan.
O, bili, hanap ka pa, bili!
Wala pong binayad, sabi, papadala ko sa akin, wala na binayad.
Hanap, dali, dali!
Ayan, nalaglag.
Doon, doon, nasa doon, hanap!
Hanap doon, doon daw, dyan, dyan, dyan.
Oh, nakakuha na na. Hindi ito ka.
Dali.
Hoy, Benji, wala ka pa?
Ay, ilagay mo dyan sa lagay yung sa'yo, Nathan. Hoy, baka gusto niyo na umuwi. Lagay mo yung sa'yo dito. Hoy, Natalie, dito.
Wala na dyan.
Wala dyan. Wala dyan, wala dyan.
Hanap! Oy, wala na dyan! Dito na!
Dito, dito lang, dito lang daw.
Tali na kayo na! Wala na dyan!
Tali, tali, halika.
Hanap, pati dito!
Hanap, hanap.
Dito, dito, Lia!
Oh, ang, ang kulo, dito lang ang kulo, dito lang ang kulo.
Dito, madami dito.
Dito, dito.
Madami dito, madami dito.
Hoy, dito lang! Dito lang, Lia! Maghanap lang kayo!
May kulo dyan, may kulo.
Madami dito. Oh, dali. Magpalit ka ng sinelas. Oh. Magpalit ka ng sinelas.
Tali.
May tali po.
Aba, malay ko, hindi ko alam. Alam ko, tinuro ko sa'yo. <laughs>
Ilan yan? Ilan to? Nine.
Eight ata yan. Ah, nine ba kasi? Ay, oo nga. Isa na lang, hoy, hoy, lapit na kay mama yan, Nathan.
Ano lang.
Nakakuha si Coco eh, isa na lang.
Kuya!
Ito.
Wala na. Wala na. Ay, wala na dyan. Dapat dahil
Oh, hanay na dito, dali.
Ilan na ba? thirty-five pa lang?
Ay, dito, Ate Martin! Hanay dito, dali! Hanay, hanay!
Baka meron.
Baka na. Hindi! Hindi nakakuha na, baka wala na. Isa na lang!
Oh, isa si Coco, isa si Maxine. Ay, hindi ko alam. Kung alam ko, tinuro ko na sa'yo eh.
Candy.
Oh, ano, ano?
O, bibilangin daw, bibilangin.
Bibilangan, bibilangan.
One dollar. Ilan?
Nanay mo na, nanay.
Oh, hanay kayo, hanay, hanay, hanay.
Two, four, six, eight.
Bibilangan, dali. Hanay din, hanay.
Kuya, hanay, Ria.
Tatabi ko.
Isa, saan isa, oh. O, hanay yung meron.
Sampung piso yan.
Umanay kayo. Pwede akin.
Ano na, bibilangin, bibilangin.
Hanay, si Maxine.
Dalawa, dalawa yung kanila. Ilan yan, Nathan? Sampo!
Lia, ilan yan, Lia?
Ang dami mo na daw. Kasi nang bilangin.
Ay, isa.
Kay Martin, walo.
Ilan yung kay Marty? Walo.
Walo, walo. Martin, alam agad.
Oo nga, pagka...
Eh, kay Leah.
<laughs> Pagod ako
Walo, walo kay Lia.
Ayan, dyan.
Kay Beshi, apat.
Ilan?
Kay Tali ay.
Apat.
Oo, Kompleto na daw.
Open na, open!
Okay, open.
Open na, open!
Hanay kayo dito, hanay, hanay! Dito kayo dyan, hanay, yan. O, dito ka, yan.
Open!
Dito ka.
Oh, hindi ka mag-open, oh!
Lagay niyo din sa ano.
Itlog.
Wow!
Balik na itlog.
O, lagay mo dyan.
Ah!
May benta si Martin.
Balik na itlog.
Candy, oh!
Ay, may benta. May benta si Martin.
Ay! Ay, may ano si ano!
Babalik na itlog, ha.
Ah!
Bente ah.
Limang piso!
Oh, Maria!
Piso.
Hello,
Bente pa.
Ano, ano, ano?
Ito yung Dennis, buksan mo na.
Ano, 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 ano ka dyan?
Oh! Ang dahil pera nito ah, may dollar pa oh.
Oh, may
Ah, dalawa dollar na!
May dali pa rin ah.
Dalawa dollar na!
May dali pa rin.
Dito, dito.
Ah, wala na.
Meron!
Ah, ah.
Kaya
O, ilagay mo dito yung mga sa inyo.
Uy, dollar.
Ilagay, ilagay.
Okay, okay. Yan, ito, dalawa oh.
Dollar.
Oh, dollar!
Bakit mangungupit pa?
Eh, Beshi!
Ah, may dollar.
Ah, tatakpan natin.
Ah, balik na yung mga itlog.
Yan, may sampung piso ka.
Balik tayo mga itlog.
Ah, quinse.
So, gamitin uli natin next year.
Oh, may ano? May ano? May ano? May matanda. May pang matanda ba yan?
Matanda ba yan? Baka naman.
Hindi, matanda naman, matanda.
Matanda naman, matanda naman.
one hundred.
Opo, nakapagkano
Imagine jackpot!
Ay, matanda naman, ano ba? Wala ba matanda dyan? Waiting kami, waiting, waiting. O, balik. O, balik yung itlog. Baka may magpamatanda eh.
Makala ito egg.
Kaya Kuya Danny yan.
Penge.
Ba, ito naka one hundred ka.
O, dali, hawak mo yung pera mo, baka mawala.
May penge itong chocolate. Ito lang.
Beshi.
Ito ka pa, Beshi!
Dollar.
Wala na, wala na. Sarado na yan. Wala na laman na yan.
Wala na yung laman.
Limang piso!
Lalagyan ulit yan, matanda naman.
Dalawa na kuha.
Hindi, kay Kuya Danny yan.
Dalawa na kuha. Lalagyan ulit, lalagyan ulit ng chocolate.
Lalagyan ulit, lalagyan.
Lalagyan uli yan.
Para sa matatanda.
Para sa matanda naman.
Go na, go na, go na.
Ayan, ang dami mong chocolate.
Mm.
Ito, ito lang nadali mo.
Eh, si Beshi, naka magkano?
Natin sa atin.
Pinakamalaki na kuha ni
Tatabi natin
Nakay
Dian.
yan.
bebe, ito malaki nakuha.
Ilang dollar yun si Bebe? One dollar.
<laughs>
Tatay kasi, nakuha agad yung
Ayun nga, pagka alam niya ng dalawa, di na alam yung iba.
Eh, mga eco bag.
Lalagay yung ulit yung itlog ay. Maghintay kayo dyan. Hindi na, nakuha ni Martin. May dollar dalawa.
Natin.
Ay, ka pa na ng bata, sandaan.
Nakamagano ka, Tan?
ninety-four.
Oh, wow, oh, wow, okay na yun.
Meron sa'yo?
Ayaw mo na, ganyan lang, nagka ninety-five
Magkano?
<laughs>
ko.
You know,
Si Leah, nakamagano si Leah? one hundred.
Galing ni
Pero
Si Natalie, nakamagano?
Candy. Yang yang.
Hindi lang.
<laughs>
Becky, ka magkano Becky?
Ha?
Becky, magkano?
Wala na yan. Natalie, ubos na.
Lalagyan ulit yan, lalagyan, lalagyan.
Wala na yan, ubos na.
Lalagyan mo niya. Lalagyan ko ng laman ko.
Natin.
Ow! Sabi ko lang ta.
Lalagyan, lalagyan, lalagyan. <laughs>
Kaya, tinuturo ni
Ah, dali!
Tinuturo ni Nonoy.
<laughs> Angal ka pa eh. Ikaw nga pinakamadami nakuha.
Kasalanan ni nanay. Tinuro ni nanay yun. Oh. Kailangan yung po yung itlog. O, tago mo na yan.
Wala akong nakuha pa. Yung kay Maxine, yung magaling mo.
Ulo na nga ng buko.
Ano sabi ko lang?
Itali po.
Aba, malay ko, hindi ko alam. Kung alam ko, tinuro ko sa'yo. <laughs>
Ilan yan? Ilan to? Nine.
Eight ata yan. Ah, nine ba kasi? Ay, nakuha. Isa na lang, hay, hay, lapit na kay mama yan, Nathan.
ano lang.
Nakakuha si Coco eh, isa na lang.
Kuya!
Ito.
Dapat
Oh, hanay na dito, dali.
Ilan na ba? thirty-five pa lang?
Ay, Nathan, ate, Martin, hanay dito, dali.
Hanay, hanay! Baka meron.
Baka na.
Hindi! Hindi na na, baka wala na.
O,
Isa si Coco, isa si Maxine.
Ay, hindi ko alam. Kung alam ko, tinuro ko na sa'yo eh.
Oh, ano, ano?
O, bibilangin daw, bibilangin.
Bibilangan, bibilangan.
Ilan dollar? Ilan?
Nanay muna, nanay.
Oh, hanay kayo, hanay, hanay, hanay.
Two, four, six, eight.
Bibilangan, dali. Hanay doon, hanay.
Hanay, Ria.
Tatabi ko.
Isa, saan isa, oh. O, hanay yung meron.
Sampung piso yan.
Umanay kayo. Pwede ako eh.
Ano na, bibilangin, bibilangin.
Hanay, si Maxine.
Dalawa, dalawa yung kanila. Ilan yan, Nathan?
Hanay daw!
Sampo!
Liya, ilan na, Liya?
Ang dami mo na daw. Bilangin mo.
Ay, isa.
Kay Martin, walo.
Ilan yung kay Marte? Walo?
Walo, walo. Siyempre, alam agad.
Oo nga, pagka...
Eh, kay Leah?
<laughs> Pagka takbo nito.
Walo, walo, walo kay Liya.
Ayan dyan.
Kay Beshi, apat. Kay Tali ay.
Apat.
Oo,
Tama na, kompleto na.
Open na, open!
Okay, open!
Open na, open!
Hanay kayo dito, hanay, hanay. Dito kayo, dyan, hanay, dyan. O, dito ka.
Open!
Dito ka.
Hoy, dito ka mag-open, oh!
Lagay niyo din sa ano.
Ang itlog!
Wow!
Balik na itlog.
O, lagay mo dyan.
Maganda version.
Ay, may
Ah!
Balik na itlog.
may pera si Martin.
Thank you.
Ay, may pera. May pera si Martin.
Ay! Ay, may ano si ano!
Ayun ang dala. Babalik na itlog, ha?
Oh!
May bente, oh.
Oh, Maria!
May twenty pa.
Oh. Ang dami pera nito ah, may dollar pa oh. Ah, dalawa dollar niya!
May dali. May dali pa rin, ha? May dali pa rin.
Wala na.
Thank you.
O, ilagay mo dito yung mga sa inyo. Ilagay, ilagay.
Hindi, ito, dalawa oh.
Limang dollar.
Bakit mangungupit na?
Eh, Beshi!
Ah, may dollar.
Ay, ah, balik na yung mga itlog.
Ay, balik tayo mga itlog.
Yan, may sampung piso ka. Ah, quinse.
So, gamitin ulit natin next year.
Oh, may anak. May anak. May anak. May matanda. May pang matanda ba yan?
Matanda ba yan? Baka naman. Matanda naman, matanda.
Matanda naman, matanda naman.
one hundred ang
Opo, nakapagpasa
Imagine jackpot!
Ay, matanda naman, ano ba? Wala ba matanda dyan? Waiting kami, waiting, waiting. O, balik. O, balik yung itlog. Baka may magpamatanda eh.
Makala ito egg.
Kaya Kuya Dani yan.
Ba, ito naka one hundred ka.
O, dali, hawak mo yung pera mo, baka mawala.
Nepe, isang chocolate. Ito lang.
Besh.
Ito ako, Beshi. Wala.
Wala na, wala na. Sarado na yan. Wala na laman na yan.
Wala na yung laman. Oo.
Lalagyan ulit yan, matanda naman.
Dalawa na kuha.
Hindi, kay Kuya Dani yan.
Dalawa na kuha
Lalagyan ulit, lalagyan ulit yung chocolate.
Lalagyan ulit, lalagyan.
Lalagyan uli yan.
Para sa matatanda.
Para sa matanda naman.
Go na, go na, go na.
O yan, ang dami mo chocolate.
Mm.
Ito, ito lang nadali mo.
Eh, si Beshi, nakamagkano? Beshi.
Natin sa atin.
Pinakamalaking nakuha ni Gia.
Tatabi natin yan.
Nakay Bebe, ito malaki nakuha.
Dalawang dollar.
Hindi, hindi, si Tatay kasi nakuha agad din.
<laughs>
Ah, dito si Tatay.
Ayun nga, pagka alam niya ng dalawa, di na alam yung iba.
Oo, eh, kuban.
Lalagay ulit yung itlog ay. Maghintay kayo dyan. Hindi na, nakuha ni Martin. May dollar dalawa.
Nagkapal na ng bata, sandaan.
Nakamagano ka, Tan?
ninety-four.
Oh, wow, wow, okay na yun.
Meron sa'yo?
Ayaw mo na, ganyan na, nagka ninety-five.
Magkano? Naka ninety-nine ka.
Si Leah, nakamagano si Leah? one hundred.
Meron mo.
Galing
Si Natalie, nakamagano?
Hindi lang.
Becky, ka magkano, Becky?
Ha?
Becky, magkano?
Wala na yan, Natalie, ubos na.
Lalagyan ulit yan, lalagyan, lalagyan.
Wala na yan, ubos na.
Lalagyan mo na yan. Lalagyan ko ng laman ko.
Lalagyan, lalagyan, lalagyan. <laughs> Ah, dali.
Tinuturo ni Nonoy.
<laughs> Angal ka pa eh. Ikaw, ikaw nga pinakamadami nakuha.
Kasalanan ni nanay, tinuro ni nanay yun. Oh. Kailangan yung, yung itlog. O, tago mo na yan. Eh.
Ano
Wala na nga nung buka.